Ako, marami na akong ginawang pelikula din, T V show, T V show, uh, movies.
Yes. Mabuhay mga ka-mix and match, muli ito ang inyong lingkod, host Randy, at andito tayo ngayon sa Wildlife. Bakit? Kasi makakasama natin ngayon ang isa sa mga kalokalike stars at nag-i-start ngayon gumagawa ng sariling pangalan in, in terms of entertainment industry. Yan, makikilala natin siya, ang nag-iisang kalokalike stars ng
Hello, Mike Test.
<laughs> Yan, ang nag-iisang kalokalike ng Rinee Rikestas.
<laughs> Hello. At yung, uh, sa katunayan, hindi na ako kalokalike eh.
Oh,
O, may mga may pangalan ako, marami, marami na akong ginawang pelikula din, T V show, T V show, uh, movies.
yes.
Uh, kumbaga parang okay pa rin yung kalokalike para sa akin kasi diyan ako nagsimula eh.
Ah.
Oh.
Oh, so yun ang ano, yun ang unang doors na nag-open sa iyo.
Mm.
Kaya na-discover yung pagiging pangalan mo ngayon. Anong pangalan mo ngayon?
Mm. Gilbert Orcine, pero naando pa rin sa gitna.
Yung CHETAE.
Yan.
Bakit naging CHETAE?
Ba't mo, ba't mo alam?
Kasi ano eh, I find it weird.
Yung gitna, ba't mo alam na sa gitna?
Kasi dalawa lang yung <laughs>
<laughs> Gawa.
Kasi yun yun.
Sige. <laughs>
<laughs> Dalawa lang kasi dito. So, kumusta naman yung ano mo ngayon sa entertainment industry na tinatahak mo ngayon?
Okay.
Kumusta na naman ang ano buhay mo ngayon bilang director?
Direktor.
Ah.
Sa katunayan, ayoko magpapatawag ng direktor eh.
Ah.
Oo. Pero, eh, ayaw, ayaw ko kung bakit pinagtatawag ako ng direktor kasi kaya nagsimula yan sa pagdidirect.
Eh bakit direct tawag ko nga sa iyo eh? <laughs>
Nagdidirect talaga ako sa mga entablado. entablado.
Ah, okay.
So, itong pelikula, mga T V show, hindi ako din nagdidirect diyan kasi marami naman mga direktor.
Okay. Ah, ah, yes.
Ang hirap, ang hirap, hindi ko kasi pinag-aralan yan eh.
Okay.
Pinag-aralan ko yung acting-acting lang, yung stunt lahat, yung mga ganyan lang.
Ayan. So, maano ka sa acting? Sige nga, pakitaan mo nga ako na ano, pakitaan mo nga ako ng acting.
Pero, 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 sandali, pasingitin mo ako, pero nawala tuloy ako.
<laughs>
<laughs> O sige, anong tanong mo?
Sige, ah, pa ano, pwede ba makakita ng sample ng ano acting?
Sampol? Anong sampol yan? Sampol, sampol Amerika?
<laughs> Sample ng acting ng pagiging isang CHETAE.
Chitae? Chitae?
Ah.
Anong chitae?
<laughs>
Yung ginagawa ko ito, chitae na to eh. Hindi mo na pwedeng isampul yan eh.
Ah.
<laughs>
Ah.
Oh, pasasampul daw ng chitae.
<laughs>
Yan.
Yan.
Sir, kamusta? Huwag kayo matakot sa akin. Tao din naman ako eh.
Ayan.
Ay, saan po punta nyo?
Yan. <laughs> Yan.
Naglalakad-lakad lang. Kasi napapasin na mamasyal kayo dito. Maraming artista dito sa wildlife ha. Ayun oh. Nandun si yung gaganap ng Superwoman. Hmm. Sumilip kayo doon. Ayun, may artista doon. Oh.
Ito po, artista po ito.
Oh.
<laughs> Oh, nakikita ka nila, oh, di ba?
<laughs> Kasi, pero pero paglapit ko, parang natakot kayo sir sa akin.
<laughs> Natatawa.
Tao din ako katulad niyo. <laughs>
Oo. Kasi nababagay ka kasi dito. Aakyat ka ba?
Eh, hindi ako agad. Sige sir, baka nabalaw kayo.
<laughs>
Thank you ma'am. Thank you, thank you, thank you.
Thank you po.
Ingat kayo ha. Ingat.
Yes.
Ang lamig na kamay mo. <laughs> O sige, tuloy natin yung atin.
Okay.
Ano ba yun?
Yan. So, ah, yun, yun yung sample ng pagiging CHETAE niya.
Yan.
Then, ano naman, ah, kumusta naman na ano, yung pagiging normal bilang Gilbert mo? Kumusta naman yung ano, pagkakaiba ng bilang CHETAE at bilang Gilbert?
Yung Gilbert kasi ko, ano, ah, simpleng tao lang. Kasi yung pagiging ah, pagiging Gilbert ko normal, simpleng tao.
Simpleng tao.
Pero yung mga karakter, iba yung karakter kasi yung mga karakter may mga gagampanan ka na talagang dapat mong pag-aralan. Yun lang.
Mm.
Yun lang yun. Halimbawa, mayaman ka.
Mm.
Aaralin mo yung galaw niya, lahat pananalita niya. Y- yun ang mga karakter sa mga pelikulang uh, tinatahak namin ngayon. Kagaya ngayon, itong itong Chopper Woman, ayan.
Mm.
Kahit nagjo-joke-joke lang kami diyan, pero pag naando na sa sa set, simula na ng pelikula yan, mga seryoso na. Ayan. Nakikita niyo kanina yung mga mga ginagawa namin diyan. Totoo yun, yung mga ginagawa dito, yung mga fighting, ganun yun. Ganun yung, yung may mga lumilipad, eh, yung mga naandyan, kung na, na-camera niyo yung mga lumilipad, ganun mga ginagawa.
Oo.
Yung, anong tawag doon? Yung, <clears throat> oh, iba pa yung stand, iba pa yung lumilipad.
Stand.
Ano yung lumilipad? Idol Ace, halika nga dito, Idol Ace. Oh, hindi, hindi down. Hindi down. Kwan yun.
Yan yan.
Um, tawag dyan yung, kwan yun. Ah, uh, hanger. Hanger.
Ah, hanger.
Hanger.
Ah.
Hinahanger siya.
Yan.
Hanger. Hindi yung hanger ng damit, ha.
Hanger, flying, ganun.
Oh, hanger ng damit.
Yan.
Pero alam din niya ni kwan, eh, ni Robin Padilla. Di ba Robin Padilla, halika nga dito.
Yan.
Ayan. Ito si Robin Padilla. Kaya tinatawag ko yan sila para naman, saan ba ito papalabas?
Sa vlog natin po, sa ano, oh.
Ah, sa vlog lang. Hindi ba ito sa mga T V show?
Sa T V show sa sunod.
Si C B to, C B, sa, <laughs> nawawala tuloy ako sa iyo.
<laughs> Yes.
Oh, okay. Tsaka, tsaka isa pa, nandito si, si Impoy. Kilala mo si Impoy?
Ay, yes naman. Uy, nandiyan pala yun. Uy, nandyan pala.
Oh, ay, ayan, oh, Impoy, halika dito.
Pala.
Oh.
Oy, kumusta?
Hi!
Ayan, kumusta?
Hello.
Ayan.
Ah, di ba?
Hello!
Uh, yung mga komedyanto.
Oo.
Komedyanto! Komedyante,
Mga
Yan, ay.
ayan.
engkanto.
Ito yung mga ano, ito yung mga team ng mga comedian.
<laughs>
Yeah.
Pero tapos na ba yung interview mo sa akin? Wala pa, marami pa itatanong sa akin.
Marami pa.
Marami pa sana kaso.
O sige, mauna na ako ah.
Ah, sige, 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 sige.
<laughs>
Ah, sige, sige.
Bahala ka na dyan, ha? Bahala ka na dyan, ha?
Yan. Yan. Pinakilala ko lang para makita naman sila sa, sa lahat ng mga kung saan mo ipopost ba yan.
Yes. Yes.
Oo.
So, makikita yan sa TikTok, sa vlog, at saka sa Facebook and YouTube.
Yung tanong, yung, yung tanong mo sa akin kanina, siyempre hindi ko nakakalimutan paano ako naging CHETAE.
Oo. Oo. Yes.
Naku, napaka, napakaganda nito. Pero, kwan eh, i- gagawin muna ito sa magpakailanman.
Ah.
Mm.
So, yun ang dapat aabangan namin.
Yun ang abangan namin, ah, ninyo. Abangan nyo.
Yes, aabangan namin.
Oh.
Ng mga viewers natin dyan, yan ang abangan natin kung paano nagsimula ang bilang CHETAE na nag-iisang Gilbert Orense.
Oh. Yeah. Mm. Orsini, Orsini, <laughs> Orsini.
Ah! Orcine, <laughs> Dinijoke <laughs> Yeah.
Dinijoke mo ako eh. <laughs> Orsini, Orsini, O R C I N E.
Oo. At least, di ba? At least alam ko.
Oh. Oh. <laughs> Ayan.
<laughs> Ah, di ba?
Ayan. CHETAE kasi, pwede ko naman sabihin, pero Uh, abangan na lang sa magpakailanman.
Yes. Mm. Kasi ano, ang karakter niya kasi sobrang ano, sobrang, alam mo, hindi ako makapaniwala kasi first time ko siya na-meet dati.
Mm.
Pero hindi ko magets yung vlog niya, hindi ko magets kung ano yung ano yung gusto niyang gawin kasi mag mag uh, oh, ma- magulo kasi magkaiba kami ng ano, kasi ako more on interview, ang kanya naman more on yung parang huh?
Mm. Watak-watak ano? Magulo? Magulo. Hindi kay oh, hindi kasi kwan eh. Ah, ako kasi nag nag-iipon lang ako ng mga followers.
Yeah.
Oh, nag-iipon muna ako ng followers. Pag mga pa nakaipon ako one hundred followers, tandaan nyo, mga quality na, na at talaga namang magugustuhan nyo yung mga gagawin ko. one hundred followers lang muna.
Wow.
Maga, mag, magugustuhan nyo yung mga vlog ko.
Yan. Yan.
Yan. Kasi ito ngayon, maiiksi lang.
Oh, so
Alam ko, na, napapanood yung maiiksi lang ito. Nag-iipon lang ako ng mga followers.
follower.
Kasi ang followers ko nasa kung pa lang, twenty K mahigit followers.
Ma uh, pero ang dami na din nun ah.
Ayan.
So, Sir, sir, ulan na, ulan na.
Madami na rin. Una na. Oh, mamaya, ginaganahan pa yung nag-i-interview.
<laughs>
Kinukulit pa ako ng masyado eh.
Ah, so nga ah.
Makulit po, makulit po talaga itong nag-i-interview sa akin.
So so ito na lang, um tanong ko lang sa'yo is baka may gusto ka i-promote sa mga ano kakilala mo diyan or gusto mo i-promote yung page mo para ma-follow ka din ng ma-follow.
Oh. Ah, opo. Salamat, uh, Mister Uh, Host. Ayan, i-promote niyo ako na kung paano ako tumaba.
<laughs> Yes, yes.
Ah, hindi, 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 joke pala. Joke. Ayan, paki-follow na lang po ako sa aking uh, main account, Gilbert Orcine. Tapos yung reel, Gilbert CHETAE Orcine. Yun yung sinasabi ko, hindi nawawala yung gitna.
Yes. Ah.
Nando pa rin yung gitna. Tapos sa uh, TikTok ko, Gilbert CHETAE. Tapos yung uh, uh, Instagram ko, Gilbert Orcine. Tapos yung uh, YouTube ko, Gilbert Orcine T V. Yan. Magaganda po yung iba dyan.
Hmm, yan.
<laughs> Yan. Oh.
So maraming salamat po at binigyan niyo ako ng pagkakataon na ma-interview kayo one-on-one and maraming salamat sa pag-share ng mga uh, naging experience niyo para naman ma-inspire natin yung ibang mga tao.
Okay, salamat din po ng napakarami. Hindi na ako makakapahindi sa iyo kasi yung mga bodyguard mo dyan, no? Napakarami. Baka ma, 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 masuntok ako dyan ng mga bodyguard.
<laughs> Yeah, yeah, thank you.
Kaya siyempre, ako na ako na lang lumapit sa iyo. Salamat ng napakarami.
Yes.
Yan.
Uh,
Paki-follow po at panoorin po lahat yung mga ginagawa ng ating pangalan niyo po.
Host Randy.
Host Randy, parang si Randy.
Luis. Yeah.
Ano mo si Randy Santiago?
Hindi, Luis lang.
Ah, Luis lang. <laughs>
<laughs> Shade mo na ako pag Randy Santiago.
Eh, kayo ah. Ang kulit niyo eh.
<laughs> Yan.
Sige, salamat po.
Ah.
Thank you very much. At mag-iingat kayo palagi. Happy lang, happy lang ang buhay. Kaya, uh, may entertainment pa to. Happy, happy ang buhay.
Happy birthday.
Kahit may pinagdadaanan. Happy, happy ang buhay. Mabigat ay gagaan. Ngumiti ka na lang. Sa iyong vlog, happy ang buhay.
<laughs> Buhay.
<laughs> Thank you very much.
<laughs> Yan.
I love you all.
Ah.
God bless.
Yan. Akit na yan siya doon. <laughs>